Okay, may isang viewers na nagalit sa akin kasi nagtanong siya, uh, bakit daw hindi kumakapit yung hinang niya. Uh, gumamit na siya ng flux, hindi pa rin kumakapit. So nung time na yon mga boss, habang nire-replyan ko siya ay may sakit po ako, kumbaga meron po akong meron po akong ano tawag dito? Bulutong. Tapos at same time, talagang umaatake yung acid ko. Pero dahil para ma-divert yung ma-divert yung attention o isip ko, ang ginawa ko, nag-reply ako sa mga comment. So anong ginawa ko dun sa comment? Anong ni-reply ko sa kanya? Sabi ko, dalawa lang yan. Maaring yung ko pag-construct ko ng words ay hindi na hindi niya na-gets o ano. Sabi ko, dalawa lang yan. Actually dapat tatlo. Mali lang yung ano, kulang lang yung sinabi ko. Dalawa lang yan. Either yung panghinang mo ay pangit o kaya yung lead mo na ginagamit ay pangit. So pag hindi po kasi maganda ang kapit ng panghinang o ng tingga, pwedeng mahina yung panghinang mo o hindi maganda yung uminit. O kaya maka-encounter ka din ng mga lead na pangit din mga boss. Kahit gaano kaganda yung panghinang mo, pag ininit mo, yung lead mo na pangit ay hindi gaanong matutunaw. Isa sa mga problema yan. So pwede namang pangit yung panghinang, pangit pa yung lead, ah, talagang hindi kakapit yan, pwedeng ganun. May isa pang ano, may isa pa diyang ano, gagawa natin ng video katulad nito. So nagalit siya kasi sa, parang pinulosopo ko daw siya. Actually, wala akong intention magpilosopo sa mga viewers ko. At minsan siguro pag nagko-comment ako, ah, ako nagre-reply ko, either nagmamadali ako niyan o kaya minsan naman kasi, minsan naman mga boss kasi ganito, may mga may mga nagtatanong kasi sa akin na minsan na-like ko na tapos hindi ko na-replyan kasi minsan andito ako sa shop. Pag, pag medyo may bakanting oras, magre-reply tayo sa comment. Kaya lang minsan may darating na gawa. So imbis na pa-reply <laughs> ako doon sa ano, sa comment, ang nangyari, binibitawan ko yung cellphone ko muna kasi kakausapin ko yung may dumating na magpapagawa or kung may magtatanong. Hanggang sa minsan nakalimutan ko na mga boss kasi na-exit na yung ano, uh, na-exit na yung cellphone ko hanggang sa natabunan na yung comment na hindi natin na-replyan. So nagalit siya kasi parang pakiramdam niya, uh, hindi ko sineryoso yung tanong niya at uh, parang pinilosopo ko siya. Actually, to, ano yun, seryoso yung tanong, seryoso din yung sagot ko sa kanya. Hindi lang talaga niya na-gets at baka hindi lang din maganda yung ano. So ito, kung may mga maka-encounter nito, ganito lang pong gagawin natin. So may panghinang tayo. Ang panghinang natin ay maganda. Bigay sa atin yan ng kapwa ko tech. At yung lead ko naman ay itong Ishikawa na matagal ko nang ginagamit. So parehas po maganda yan. Ayan, maganda tumunaw.
So may time kasi na ganito. Totoo yan mga boss, yung mga ganito kasi pag huminang ka, kasi dapat nito, di ba, yung anong tawag dito sa yung ano, yung parang wini-welding, wini-welding. So kung wala kang pang welding, panghinang na lang. So katulad niyan, no, spot welding pala, yung ano yan, yung mga tama ng spot welding, yung may ano. So pag inihinang mo kasi to, lalagyan mo ng ano, katulad niyan, no. So hindi kumapit yung lead. Di ba, tingnan nyo, may, may flux yung ano, kung mapapansin nyo, may flux yung ano, yan, no. So anong nangyari, pag naghinang ka, maganda na yung panghinang mo, maganda na yung lead mo. Ayan, oh. Hindi kumakapit. Mapapansin nyo mga boss, eh, dumudulas lang. Oh. Hindi kumakapit. So ang isa sa diskarte dyan, actually hindi na dapat ito ituro. Hindi naman ito tinuturo talaga kasi diskarte na lang yan mga boss eh. <laughs> Kumbaga itong ano, common na lang to. Common knowledge na lang to eh. Kumbaga hindi na to tinuturo sa school eh. Gagamitan mo lang ng utak. <laughs> Pasensya na. Gagamitan mo lang ng utak or common sense na lang yan. So, syempre, dalawa lang yan. Bakit hindi kumakapit? Madumi. Madumi yung pinaghihinangan mo. So, anong gagawin mo para malinis? Pwede mong linisan ng thinner o kaya pwede mong lihain. So, dahil may, wala naman akong ano, meron na ako nitong mini drill, hindi ko na lilihain. Kikiskisin ko na lang nito. Yan. Lilinisan mo muna yung paghihinangan mo. Yan. Example ito, di ba? Hindi kumakapit. O, ayan. So, nalinis ko na. Ngayon, subukan natin kung kakapit na yung tingga. O, kumapit na. O, yan ang tawag dyan ay diskarte or common sense. Sa mga ano, siyempre, hindi naman lahat ay ano, sa mga hindi alam, so linisan nyo, kiskisan nyo. Ganon din dito sa dulo. Pag ano, pag hindi kumapit, o wag nyo na subukan kasi sayang ng lead, kiskisin nyo na agad para kumapit na yung hinang. Ganun lang po yung diskarte. So sa nagalit, sana andito ka pa, o mada, uh, kung nanonood ka pa tapos hindi ka na lang nagko-comment ito. Huli man lang, <laughs> huli na yung video ko kasi ngayon lang gumaganda-ganda ang pakiramdam ko, di ngayon lang tayo nakapagbigay ng tip. So ayan, kinapitan na siya ng lead. Pero kung hindi mo siya, hindi ko siya kiniskis, malamang kahit siyam-siyam dyan o maubos ko tong lead ko, hindi kakapit talaga. Yun ang diskarte. So sa nagalit, pasensya na, hindi kita na-replyan ng, hindi mo naintindihan yung reply ko, pero wala akong balak na mamiloso po ng ano, ng nagko-comment o ano. So nagre- nagre-reply nga tayo, bakit tayo mamimiloso po? So balat sibuyas lang talaga siguro yung ano. Sa mga ano naman, sa mga viewers natin dyan, oh, alam nyo na ngayon. Yun lang. Maraming salamat mga boss.